Tatagal hanggang 2027 ang rehabilitation ng EDSA. Pero paglilinaw ng Department of Transportation, hindi naman isasara ang buong kalsada sa isasagawang EDSA rebuild.
Rehabilitation ng EDSA? Ang dapat rehabilitate yung mga utak ng mga <laughs> nag-iisip.
Bakit?
Eh, alam mo na, common tell you, kahit anong rehabilitation mo dyan sa EDSA na hindi naman malawak, ilang lane lang ba yan? Lima?
One, two, three, parang four lanes lang. Tapos yung isang lane pa, bus lane pa.
Gawin mong rehabilitation dyan when thousands of vehicles pass every day, walang mangyayari dyan, maniwala po kayo. Wala. Kahit anong gawin mo, eh, daan-daan libong dumaraan dyan. Meron lang, hindi lang matraffic sa EDSA pag holiday, walang pasok. <laughs> Walang pasok ang mga estudyante. O kaya, Kwaresma, Holy Week. Yan, walang mga traffic yan. Ano ba ang solusyon? Matagal na ho natin sinasabi sa programa natin. Hindi ko maintindihan bakit hindi nila maisip na ang solusyon dyan, build skyways, build expressway. Kasi the more na rota magagamit mo, eh, less traffic kasi marami kang dadaanan. Eh, dyan hindi eh. Hindi mo dyan four lanes, samantalang sa China, binilang ko yan one time eh. 20 lanes sa left, 20 lanes sa right. Kahit saan ka magpunta, puro ganon. Amerika, ganon din. Eh, hindi na natin magagawa ng paraan yung EDSA kasi <laughs> marami ng mga bahay dyan, mga buildings. Hindi mo na magagawa yan. Kaya kailangan, umakyat ka na, gumawa ka na ng mga daanan sa taas, sa taas ng EDSA, Skyway, yan, expressway. Yan ang solusyon niya. Kaya i-rehabilitate na lang natin yung mga nasa likod ng rehabilitation, mga utak nila.